Balita mula sa Baguio City, inako ng S M City Baguio ang responsibilidad sa di umano'y gastroenteritis na tumama sa ilang uh, mall goers. Sa nakalipas na ilang araw ngayong Enero, bumaha sa social media ang issue hinggil sa diarrhea at acute gastroenteritis dito sa lungsod. Karamihan sa mga biktima ng naturang karamdaman na dulot ng kontaminadong pagkain at tubig ang nagsabi na pawang silang kliyente ng S M City Baguio. Ilan sa kanila ang uh, kumain sa mga restaurant sa loob ng uh, mall at pagkatapos ay nakaranas sila ng loose bowel movements o L B M. Sa ipinalabas na pahayag ng S M City Baguio, tiniyak nila sa publiko na gumawa na sila ng proactive measures para sa kaligtasan ng kanilang stakeholders sa gitna ng posibilidad na health concerns na idudulot nito sa labas ng kanilang mall. At bahagi ng kanilang periodic comprehensive water testing, nakipag-ugnayan sila sa Baguio City Health Service Office para magsagawa ng pagsuri sa lahat ng kanilang tenants para matukoy ang anumang peligro. Tumugon na rin ang Baguio City Health Service Office at nagpatupad ng mga measures para supilin ang tumataas na kaso ng acute gastroenteritis sa lungsod. Ayon kay City Health uh, Service Officer Doctor Celia Flor Brillantes, matapos na matanggap ang report na mga kaso na kinasasangkutan ng mga kliyente ng iba't ibang food establishment sa lungsod noong January two, nagsagawa sila ng investigasyon at tinitignan ang posibilidad na naging sanhi ng kontaminasyon ng tubig. Nakapagtala ang City Health Service Office ng tatlong daan at limampung kaso ng gastroenteritis noong huling linggo ng Disyembre. Hinikayat naman ng S M Baguio ang kanilang mga tenants na pansamantala magsilbi ng mineral o bottled water para sa kaligtasan ng kanilang mga customers. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nakitang patay matapos ginilitan sa liig at putol ang mga daliri ng isang labing siyam anyos na babae sa Purok Masinulondon, Barangay Magsaysay, lungsod ng Cadiz, Negros Occidental. Ayon kay Peter Delfin, stepfather ng biktima, iniwan ang kanyang live-in partner na si Lorena Villanueva ang biktima kasama ang suspect na si Federico Delfin, singkwenta y nuwebe anyos. Subalit ikinagulat na lamang nito na hindi na nakauwi sa kanilang bahay ang biktima at uh, pinaghanap ng mga ito. Habang umalis naman uh, o umalis na rin ang suspect, bitbit ang mga gamit nito. Pinaghanap ng mga barangay tanod ang biktima at nakita na wala nang buhay at wala ring damit at malaking sugat sa kanyang liig at uh, halos putol ang uh, mga daliri ng mga ng biktima. Sa follow-up operations ng kapulisan, nahuli ang suspect sa lungsod ng Kabankalan, Negros Occidental, habang inamin nito ang uh, nasabing krimen.
Ang sospek sa ngayon detenado sa Cadiz City P N P at maharap sa kaukulang kaso. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, dito sa Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Sunog na sunog at umuusok pa ng matagpuan ang katawan ng mekaniko na kinilalang si Luisito Pineda Buenaventura, singkwenta y singko anyos, may asawa, automekanik at residente ng Barangay Butao, Santa Barbara, Pangasinan. Sa ulat ni Manaoag Chief of Police Major Napoleon Election, alas singko beinte ng hapon nakatanggap sila ng report na may sunog na bangkay ang natagpuan sa masukal na lugar sa Barangay Pugaro, Manaoag, malapit sa Virgin Well na pinupuntahan ng mga deboto ng Birheng Manaoag na pinaniniwalaang nakakagaling sa mga may sakit ang tubig dito. Sa investigasyon, nabatid na alas kwatro ng hapon nakita ng caretaker ng Virgin Well na si Leonardo Musada, twenty-five anyos, ang isang motorsiklo na nakaparada malapit sa lugar na ilang oras nang nandoroon at nag-ikot-ikot ito para tingnan kung may tao pero wala siyang makita at sa halip sunog na bangkay ang natagpuan sa masukal na bahagi sa lugar. Nadala pa ito sa Manaoag Community Hospital na idineklarang dead on arrival ng attending physician. Natagpuan ng mga investigador ang cellphone ng biktima kung saan inai-record pa niya ang ginawang pagsunog sa sarili sa pamamagitan ng pagbuhos ng gasolina saka ito sinindihan. Matinding problema sa pamilya ang nakikitang motibo sa pagpapatiwakal ng biktima. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Pardo, R S thirty-eight, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Timbog ang subject ng drug buy bust at nakuhaan ng mahigit kalahating milyong pisong halaga ng shabu sa Barangay Ipil, bayan ng Balasan, Iloilo. Kinilalang subject kay John Ray Abiner, twenty-eight anyos at tubong bayan ng Estancia, Iloilo, ngunit nakatira na sa Balasan, Iloilo. Ayon kay Police Corporal Victorino Bundak, investigador ng Balasan Municipal Police Station, Disyembre noong nakaraang taon nang minanmanan nila si Abiner dahil sa mga reports ng kanyang illegal activities. Nagsagawa ng test buys hanggang inoperate ang subject. Sa ikinasang drug buy bust, umabot sa labing siyam na sachets ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit sa five hundred thousand pesos ang nakuha mula kay Abiner. Napag-alaman ayon sa pulis na sa bayan ng Estancia kumukuha ng supply si Abiner na itinuturing na high-value individual drug personality. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa ni Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.